Matagal ng isyu ang resupply operations ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, ngunit nitong mga nakaraang buwan ay mas lalo itong naging sentro ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang Sierra Madre, isang lumang barko ng Philippine Navy na sinadyang ipinasadsad noong 1999 upang magsilbing outpost, ay naging sagisag ng matibay na paninindigan ng bansa sa West Philippine Sea. Sa kabila ng kalumaan nito, nananatili itong tirahan ng mga sundalong Pilipino na nagsisilbing bantay sa teritoryo. Sa bawat resupply mission, laging nakaabang ang mga barko ng China Coast Guard at militia vessels upang harangin o takutin ang mga Pilipinong sasakyan. Dahil dito, hindi na nakapagtataka kung bakit may ulat na gagamit na ng mas malalaking barko ang Philippine Navy para tiyakin ang matagumpay na paghahatid ng supply sa tropa. Ang desisyong gumamit ng tinatawag ng ilan na pangbardagulang barko ay malinaw na mensahe na hindi na basta-basta hahayaan ng bansa na mapuwersa o maharas ng mga dayuhan ang ating mga misyon. Karaniwan, mas maliliit na civilian supply boats ang ipinapadala upang magdala ng pagkain, tubig, at iba pang pangangailangan ng mga sundalo. Ngunit dahil sa paulit-ulit na panggigipit ng China Coast Guard, kung saan may mga pagkakataon pang ginamitan ng water cannon at deliberate blocking tactics, napilitan ng pamahalaan na humanap ng paraan upang masigurado ang kaligtasan at tagumpay ng misyon. Kung mas malaki at mas matibay na barko ang gagamitin, mas mahirap itong banggain o hadlangan. May simbolikong bigat din ang hakbang na ito. Kapag gumamit ng military-grade vessel ang Pilipinas, hindi lamang ito pisikal na depensa kundi pahayag din ng soberanya. Ipinapakita nito na ang West Philippine Sea ay hindi lamang isang isyu ng supply, kundi usapin ng pambansang dangal. Ang Sierra Madre ay nananatiling buhay na testamento ng desisyon ng bansa na hindi umatras kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Ang pagpapadala ng mas malalaking barko ay parang panibagong layer ng depensa laban sa agresibong galaw ng China. Gayunpaman, kasabay ng tapang na ito ay dumarating din ang posibilidad ng mas matinding tensyon. Alam ng lahat na sensitibo ang sitwasyon sa Ayungin Shoal. Sa tuwing may resupply mission, halos palaging may insidente ng harassment mula sa Chinese side. Kung makakita sila ng mas malaking barko ng Pilipinas, tiyak na ipapakita rin nila ang sarili nilang puwersa. Maaring magpadala sila ng mas maraming Coast Guard ships o kaya'y mas malalaki ring barko. Dahil dito, laging nakabitin ang banta ng eskalasyon. Subalit, para sa Pilipinas, ang hindi pagkilos ay mas delikado pa. Kung patuloy na maliliit na bangka lang ang ipapadala at palaging haharangin, posibleng dumating ang araw na hindi na makarating ang supply at malagay sa panganib ang mga tropa. Sa larangan ng internasyonal na politika, ang paggamit ng mas malalaking barko ay maaaring makuha ang atensyon ng mga kaalyado ng bansa.
Nariyan ang Estados Unidos na paulit-ulit na nagpahayag ng commitment sa Mutual Defense Treaty. Kapag mas malinaw ang pagpapakita ng tapang ng Pilipinas, mas malakas din ang moral na suporta mula sa mga kaalyado. Hindi rin malayong magkaroon ng joint exercises o mas maraming freedom of navigation operations mula sa mga banyagang hukbong dagat upang ipakita ang pagtutol sa mga agresibong aksyon ng China. Ngunit hindi rin dapat isantabi ang pananaw ng mga lokal na mangingisda at mamamayan. Para sa kanila, ang mga galaw ng gobyerno sa Ayungin Shoal ay may direktang epekto sa kanilang kabuhayan at seguridad. Ang paggamit ng pangbardagulang barko ay maaaring magbigay sa kanila ng lakas ng loob na muling pumalaot, dahil nakikita nilang may determinasyon ang bansa na ipagtanggol ang karapatan sa dagat. Ngunit may kaba rin, sapagkat anumang maliit na spark ng alitan ay maaaring humantong sa mas malaking engkwentro na sila rin ang unang tatamaan. Kung titingnan sa mas malawak na perspektiba, ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na estratehiya ng Pilipinas upang hindi lamang mag-react kundi magsagawa ng proactive defense posture. Sa loob ng maraming taon, ang ating bansa ay tila nasa depensibong posisyon, laging nakatingin kung ano ang susunod na gagawin ng China. Ngayon, tila may pagbabago. Ang pagpapadala ng mas malakas na barko ay indikasyon na kaya nating magtakda ng ating sariling paraan ng pagkilos at hindi lang basta susunod sa dikta ng sitwasyon. Sa aspeto ng teknikal, malaking tulong ang mas malalaking barko dahil hindi lang ito mas matibay kundi may kakayahan ding magdala ng mas maraming supply at tauhan. Maaari rin itong magsilbing shield sa mas maliliit na supply boats. Kung mayroong barkong pang-military na kasama, mas nagiging komplikado para sa China Coast Guard na basta makialam ng walang kahihinatnan. Ang isang deliberate na banggaan sa military vessel ay ibang usapan na at mas madaling mag-trigger ng international condemnation. Ngunit hindi ibig sabihin nito na ang lahat ay solusyon na. Malaki pa rin ang hamon ng pagpapanatili ng balanseng diplomatikong relasyon. Habang ipinapakita ng Pilipinas ang tapang sa dagat, kailangan pa rin ng malakas na ugnayan sa ASEAN, sa Estados Unidos, at sa iba pang bansa upang hindi lumabas na nag-iisa lang tayo sa laban. Ang totoo, ang West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng territorial integrity kundi pati ng kalakalan, likas na yaman, at regional security. Kung magpapatuloy ang estratehiyang ito, malamang na makikita natin sa mga susunod na buwan ang mas organisadong resupply missions, may kasamang malalaking barko at posibleng suporta mula sa air surveillance. Ang paggamit ng drone, maritime patrol aircraft, at iba pang modernong teknolohiya ay maaaring magbigay ng dagdag na seguridad.
Dito makikita ang unti-unting pagbabago ng Philippine Navy mula sa simpleng defensive force tungo sa mas modernong hukbong dagat na kayang ipagtanggol ang interes ng bansa. Sa huli, ang paggamit ng pangbardagulang barko sa resupply ng BRP Sierra Madre ay hindi lamang simpleng operational decision. Isa itong pahayag ng prinsipyo. Sa kabila ng panganib at posibleng alitan, pinipili ng bansa na ipakita ang tapang at paninindigan. Para sa mga sundalong nakadeploy sa Sierra Madre, malaking morale boost ito dahil alam nilang hindi sila pababayaan. Para sa sambayanang Pilipino, ito ay simbolo ng pagkakaisa at determinasyon. Para naman sa mga dayuhan, malinaw itong mensahe: ang Pilipinas ay handang lumaban para sa kanyang karapatan. Kung tutuusin, wala pang kasiguruhan kung ano ang magiging tugon ng China sa ganitong estratehiya. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi na tulad ng dati na tila walang laban ang Pilipinas. Sa bawat dagat na binabantayan ng ating mga sundalo, dala nila ang dignidad ng bayan. At sa bawat barkong ipinapadala para magdala ng supply, dala nito ang mensahe na hindi tayo basta-basta susuko. Ang BRP Sierra Madre, kahit luma at halos sirain na ng panahon, ay nananatiling matatag. At ngayon, mas malakas na barko ang nasa likod nito, handang sumuporta at ipagtanggol ang ating soberanya.